Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas eight four six sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton C T Pascual, Pangulo ng Veritas eight four six, ang radyo ng Simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, habang isinusulat natin ang editorial na ito ng Veritas, wala pa ring uh, pinapangalan ang Administrasyong Marcos Junior sa ipapalit sa kalihim ng Department of Education or DepEd. Nagulat ang marami nang mag-resign si Vice President Sara Duterte bilang DepEd Secretary at opisyal ng isa pang opisina noong June nineteen. Sa sulat na isinapubliko mismo ng Malacanang, opisyal na iiwan ni V P Sara ang kabinete ni B B M by July nineteen. Tinanggap naman ito ng presidente. Walang binanggit sa sulat na dahilan sa likod ng resignation ni V P Sara. Pero sa isang press conference, sinabi ni V P Sara na ang kanyang desisyong magbitiw ay hindi dahil sa anumang kahinaan o weakness daw. Out of genuine concern o mula sa tunay na pag-aalala sa mga guro at kabataang Pilipino ang nagtulak sa kanyang umalis sa pagiging kalihim ng DepEd. May mga grupong ikinatuwa ang pag-alis ni V P Sara sa DepEd. Tila malaking bigat sa dibdib ang nawala daw sa mga kasapi ng Bacolod Public School Teachers Federation. Para sa grupong ito ng public school teachers sa Bacolod at Negros Occidental, unfit o hindi nababagay na kalihim ng DepEd ang vice-presidente. Marami daw siyang inconsistencies o mga ginawang pabago-bago o magkakasalungat. Para naman daw nabunutan ng tinik ang mga guro at ang buong sektor ng edukasyon sa pagre-resign ni V P Sara. Ayon yan sa grupong Alliance of Concerned Teachers. Kaya naman, maging oportunidad sana ang pagre-resign ni V P Sara upang magkaroon ng pagbabago sa napakakritikal na ahensya ng ating pamahalaan, ang edukasyon. Yan ang tinatawag po nating the Great Social Equalizer, kapanalig, ang kahalagahan ng edukasyon. Bakit kritikal? Ang DepEd ang nakatutok sa tinatawag na basic education sa ating bansa. Pangunahing gawain ng kagawaran ang pag-aayos ng curriculum na tinatawag na nating K twelve at ang paglalatag ng mga standards o pamantayang susundin ng mga guro sa kanilang pagtuturo. Ito rin ang bumubuo ng mga educational materials at nagtitiyak na dekalidad, kapanalig, ang pagtuturo sa mga pampubliko at pribadong paaralan.
Ang ehensya rin ang isa sa mga pinakamalaking budget na natatanggap para tiyaking sapat ang mga pasilidad sa mga paaralan. Kompleto ang mga aklat, mahuhusay ang mga nagtuturo sa ating mga estudyante. Sa madaling salita, ang kinabukasan ng ating kabataan ay nakataya sa trabaho ng Department of Education. Kaya naman, gaya ng sinabi ng grupong Teachers Dignity Coalition, ang kailangan ng DepEd ay isang kalihim na may karanasan sa pagtuturo at may pusong tunay na isang guro, whose heart is truly a teacher. Isang educator, isang guro ang dapat na namumuno sa DepEd. Ayon naman sa grupong Out of the Box Media Literacy Initiative, makatutulong din daw kung ang kalihim ng kagawaran ay nakatutok lamang sa sektor ng edukasyon. Hindi sana nangahati ang kanyang panahon at atensyon sa politika, lalo na't humaharap nga tayo sa krisis sa edukasyon sa totoo lang, kapanalig. Lagi na siguro nating naririnig ang mga balita tungkol sa pangungulelat ng mga estudyanteng Pilipino sa math, science at reading kung ikukumpara sa ibang bansa. Sa Catholic Social Teaching Pacem in Terris, isang Catholic Social Teaching kasama sa mga karapatang pinahahalagahan ng Santa Iglesia ang right to basic education. Ang basic education mula elementarya hanggang high school ay ang pangunahing tuon ng DepEd, kaya't malaki ang responsibilidad ng kagawaran sa pagkamit ng kabataan sa karapatang ito. Ang kawalan ng tao ng edukasyon, saad naman sa Populorum Progressio, isa pang Catholic Social Teaching, ay kasimbaba ng kawalan niya ng pagkain. Tungkulin ng DepEd na walang batang gutom sa maayos na edukasyon, kaya mahalagang nasa puso ng nangangasiwa nito ang pagpapalago ng sektor ng edukasyon. Kaya kapanalig, higit na mainam sa ginto ang magkaroon ng karunungan. Ito po ang paalala sa Kawikaan labing-sais labing-sais. Ang karunungan ay mula sa edukasyon, kaya't ang namumuno sa ahensyang naghahatid nito ay dapat na batid ang katotohanan ito. Susi ang edukasyon, kapanalig, sa pag-unlad ng bansa, sa pag-unlad ng pamilya, sa pag-unlad ng tao. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton C T Pascual. Veritas Editorial.